Hindi sapat sa isang tao na nakikinig ka lamang, nag- nag-uunawa ka lamang ng katuruan sa Islam, o di kaya nagsasaulo ka lamang kung hindi mo ito isasabuhay sa sarili mo. Kung hindi mo i-apply sa sarili mo kung ano yung natu- natutunan mo sa pananampalatayang Islam. Kasi isa ito sa nagiging problema natin sa panahon natin ngayon. Bakit? Marami namang mga tao na meron silang kaalaman sa pananampalatayang Islam, pero mismo sa kanila, hindi nila sinasabuhay ang kanilang kaalaman. Anong halimbawa? Lalong-lalo na sa mga born Islam, pinanganak sa pananampalatayang Islam, alam naman nila na obligado ang pagdadasal ng limang beses. Pero kung titignan mo, hindi naman sila pumapasok sa masjid, hindi naman sila nagdadasal ng limang beses. Ibig sabihin, meron na silang kaalaman. Alam na nila yon na yun ay kautusan sa kanila. Ang kulang na lang sa kanila, hindi nila sinasabuhay ang kanilang kaalaman sa pananampalatayang Islam. Subhanallah. Marami pa, at hindi lang pagdadasal. Marami pa. Marami pang mga gawain na batid ng isang tao, kaso nga lang, ang kulang yung pagsasabuhay. Kahit alam niya na bawal, gagawin pa rin niya. Kahit na alam niya na haram, gagawin pa rin niya. Hindi mo masasabi, hindi mo, hindi mo ikakatuwiran sa harapan ni Allah subhanahu wa ta'ala na, Ya Allah, pasensya na kasi hindi ko alam. Hindi ko alam na haram. Bakit? Napakaraming nagbabahagi ng kaalaman, nagtuturo sa'yo. Ang problema mo lang, sadyang hindi mo lang isinabuhay ang natutunan mo sa pananampalatayang Islam. So nararapat yung mga kapatid, anumang bagay, anumang katuruan sa Islam, nararapat na isasabuhay natin. Yung mga nalalaman natin sa pananampalatayang Islam, nararapat na isabuhay natin. Kung alam natin na kautusan, gawin natin. Kung alam natin na pinagbabawal, iwasan natin. Kasi dalawa lang naman mga kapatid. Sa Quran, dalawa lang ang utos sa Quran. Unang-una, sundin ang mga kabutihan na pinag-utos sa atin ng Panginoon ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, iwasan mo yung mga pinagbabawal ni Allah subhanahu wa ta'ala.